Three. Siyempre, Direk, grabe ang ano no, ang suporta sa'yo bilang si Roda sa Batang Quiapo. Ano po nararamdaman niyo na grabe yung pagmamahal at suporta ng mga fans ng Batang Quiapo kay Roda?
Siyempre, natutuwa, nagagalak sa maraming, maraming taong sumusuporta. Hindi lang sa akin, kundi sa buong Batang Quiapo. Salamat.
Ano ba pong aabangan namin, Direk, sa inyo bilang si Roda? Kasi ang ganda na ng storyline nyo ngayon, nag-aaway-away na.
Aba, hindi ko naman pwedeng sabihin na, di wala na, hindi na manonood pag sinabi ko na.
Correct. Pahapyaw na lang, Direk. May mga magaganap pang pasabog.
Marami pa pero hindi ko pwedeng sabihin. It has to be a surprise.
Oo. Correct. Ito, Direk, anong masasabi niyo sa suporta ng publiko sa Batang Quiapo in general?
Tuwang-tuwa ako dahil top-rated talaga ang Batang Quiapo sa timeline, sa time frame na ganoon. At natutuwa ako dahil sa kahusayan ng mga direktor ko, si Coco Martin, at yung iba pang direktor, at yung mga manunulat na mahuhusay din.
Mm. Mm. Hmm. Bukod ba, Direk, sa Batang Quiapo, may aabangan ba kaming mga acting projects niyo outside the teleserye?
Eh, hindi. More on the directing part ako.
Oo.
Oh, natapos na ako sa Huwag Mo Akong Iwan, which might be shown anytime with Rhian Ramos, Tom Rodriguez, and JC De Vera.
Opo, opo.
And I'm doing one more movie, Fatherland.
And syempre, Direk, ipapalabas din sa Cinemalaya ang movie niyo with Gloria Diaz, ang Maglola Magdalena.
Lola Magdalena, oo.
Grabe, ano pong pasabog dito, Direk? Kasi ang tagal namin hinintay ito, Direk. Finally, may Philippine premiere na.
Finally, after getting all the praises from international film festivals in Moscow, in New York, in Barcelona, finally it's being shown here in Cinemalaya and I'm so happy.
Mm.
Panoorin nila dahil tungkol ito sa mga matatanda ng prostitutes. And ano yung exploit nila, maganda, panoorin nila.
Mm. Mm. Direk, singit ko lang, of course, the industry is mourning sa pagpanaw ni Mother Lily. Ano pong reaksyon ninyo at masasabi niyo bilang isa, ang dami niyo pong ginawang pelikula under Regal.
Malaking kawalan sa industriya ng pelikulang Pilipino ang pagpanaw ni Mother Lily. Pero si Mother Lily ay mananatili sa alaala ng lahat ng mga Pilipino na nanonood ng mga pelikulang ginawa ng Regal.
Mm.
Malungkot, pero ganun talaga eh. Darating ang panahon na may mawawala.
Mm. Salamat, Direk.
Salamat.
Salamat po.
Salamat.